Ano kung sabihin ko sa inyo na kahit sa anong galing ni Kawhi Leonard ay hindi pa rin ito pinaglaro dahil sa kanyang buhok? Na 6'3" bilang freshman ay sumali si Kawhi sa football team ng school nito dahilan para mabigo siyang makasali sa tryout ng basketball. Pero kahit pa ganito ay naimbitahan siya ng assistant coach ng Canyon Springs High para maglaro muli na maglaro sa isang kondisyon. Binigyang ultimatum ng coach ang batang si Kawhi na makakasama lamang siya sa team kung puputulan nito ang kanyang braids. Ang iconic na hairstyle na ito ni Kawhi ay talagang nakadikit na sa kanya, sa katunayan ay 7 years old pa lamang siya nang unang subukan ang braids. Pero kung hindi niya naman ito bibitawan ay mapipilitan itong umupo ng isang taon na posibleng makaapekto sa kanyang development. Mabigat man ang sitwasyon ay walang kung ano-ano ay agad itong hinindian ni Kawhi at dismayado pa sa asal ng coach. Lumipat na lamang ito sa Martin Luther King Jr. High kung saan niya tinapos ang kanyang paglalaro kasunod ng 2 taon na participation sa San Diego State. 2011 ito nang madraft sa NBA bilang 15th pick ng Pacers bago tuluyang matrade at maging superstar na nga sa Spurs. 6 na taon naman makalipas siyang mapili ay napabalitang pinutol na umano ni Kawhi ang kanyang iconic na cornrows matapos mag-viral ang isang picture. Sa huli naman ay napatunayan na hindi ito totoo at hanggang sa kasalukuyan ay nakikita pa rin natin na ito pa rin ang hairdo ng nag-iisang Claw at Terminator ng NBA na si Kawhi Leonard. Handa ka rin bang hindi maglaro dahil sa buhok mo? Nagustuhan mo ba ang kwento, idol? Sinong NBA players naman ang gusto mong malaman ang story? Comment na sa ibaba para matampok namin sa next upload.